Huy!
Uy, pre.
Huy, kumusta?
Yung hapon.
Oh, maayong hapon.
Nya, kumusta naman ka din eh?
Aw, maayo ra gyapon, pre. Dire, pre, sud.
Oh?
Diha dire sa imo paborito ba nga lingkuranan dito.
Uy, di ako ma... Kay kung naguba na ni pre.
To dito. Wa pa na oy, di na nako gubaon oy kay may na lang na lingkod-lingkudan.
Ah, di day. May bitaw.
Lingkod ha.
Oh, ya butang.
Namde kay gunada.
Amo, nang guna lagi ko pre dito.
Uy, gikan pa ka ng guna, ang imo pa na gibayran sa una.
Oh, naimpas na gyud kalayo sige kaluoy sige no pre.
Aw, kay maayo ba hinuon ana. Unya, unsa may imo lingaw karon human naman kag guna?
Aw, murag layaan po to ang lubi dito sa bukid pre, mga duha na kabulig ting laya.
Aw, kuprasono na.
Mga sunod semana tingali. Pres na ko ani.
Aw, kana kay para makakwarta na pod, human naman kag bayad, na impas na gyud.
Oo. Mana perting. Mao lagi sakripisyo.
Aw, kay kinahanglan man jud ka mo guna.
Kay lisod oy. Mao nga ni kay to pa gani daghan sila dito ang na kuanan na biyaan kay wa pa man to sila makaimpas.
Aw, maora mga dagko siguro tog nautang nila, pre.
Tingali pod.
<laughs>
Kay basta nga ako dito 6,500 ang gibayran dito.
Tuh, pila ka adlaw nimong balik-balik, pre?
Na kay 13 ka adlaw to.
To Ginoo.
Kay giapil gud ang utang sa akong asawa kay mao man lagi lisod ma akong asawa dito magguna.
Maora pod lagi.
Tinabangay lang mi.
Aw, kay maayo na lang pod hinuon kay naimpas na.
Impas lagi pero sige lang. Bahalag lisod basta kay nakaimpas.
Aw, dako-dako kag naagi dito, pre, kay laliman by 13 ka adlaw.
Dak ay dako pero to pag dakong gunahan oy.
<laughs>
Gay pay daghan. Mga na nga ganina pag isnak ka na mo.
Aw.
Bahog-bahog na to pre ang giisnak.
Aw, sus.
Usa ka buok ice candy. Mao lagi na nga. Ilob-ilob lang lagi kanang bahog-bahog nga mura mag daan na na nga pan nga gi uli unya gilutog otro.
Aw, mao bitaw na kay bahog-bahog bitaw.
Oh, panos-panos gamay unya bahog-bahog gamay.
<laughs> Ayaw pod na oy.
Na iko.
Di na to makaon kung baho-baho, pre.
Mao nga ni di man gud makuha na.
Aw, bahala na basta na snack, pre.
Pero oy, good.
Ice candy man kaha. Aw, nasuyop-suyop.
Oh. Mao lagi.
<laughs>
Salamat sa Ginoo oy.
Aw, lagi. Nya, lain pa ato, pre, kay naman to'y mag-asawa diri nga nag agi ba diri sa balay. Duha man to mag-asawa, nasugatan nimo?
Oh, tuwa dito. Nangutana man ko sa sila sa ako nga diin man kagikan bay.
Oh.
Ingon po ko dito sa nakautang man ko kwarta, gibayran ako karon dito.
Aw.
6,500 tong akong gibayad. Ingon po tong asawa matinga dito niya.
Nga tuwa pa ka dito kuno bay ang utanganan namo. Murag wa mo lakaw.
Oh, imo gingnan.
Tuara dito.
Imo gingnan.
Daghay nangutang dito. Na kay daghan to'y nangutang dito pagikan nako.
<laughs>
Kay nagmotor na nag-service og truck, di kotse, Fortuner.
Ah, di pautang gid sila dito, pre.
Pautang yun.
Morag dito makaguna katong mga de-service oy.
Ade, tingali to kay makabayad mangyud to kay na may trabaho.
Oh, unya inlaw sila.
Ingon siya nga, ingon tong asawa nga, "Dong, paspas ta dong kay basig maunhan ta wa na tay mautang."
Ah.
Ingon po tong bana, "Sige na, paspas, dagan-dagan ta kay aron makautang ta."
<laughs> Dagan-dagan.
At pagtalikod, huna-huna pa to na pre nila.
Oh.
Di gani makabayad basta kaguna kayo mo.
<laughs> Kaguna ko kayo to.
<laughs>
Basta di makabayad pero nay pambayad aw sigurado.
Ah, di. Oo ka. Pero paminaw ko makaguna to kay pare harap po to na ho.
Aw kay dako kay dako magporsyento, pre.
Trabahante. Dako po lagi.
Oh, agwanta na lang. At least nahuman ang imo gidutang.
Aw, oo. Oh, man na gayud.
Na imo trabaho on pod nga lain.
Oo, bitaw. Nga to nga nakaingon ko, pre, nga di na gyud ko mangutang.
<laughs> Mao gayod.
Kay lisod. Kay kung naatay kwarta, di na lang nato i-gasto sa pagkaon. Ibayad na lang gyud sa utang.
Ah, mao gayod. Mao gid na diha kay mangadto man sa bayad.
Mao bitaw nga wa gyud ko kabayad sa utang.
<laughs>
<laughs> Kay yun na maging pagkaon na to sa matag adlaw.
Oh, mao lagi pod.
Nya, pre, di na ko magdugay kay murag hapon oh.
Oh, sige pre, kay oh hapon-hapon na gyud pod unya.
Ngit-ngit na. Oo. Sunod na lang buta mag-istorya.
Sige pre, balik-balik na lang amping dito ah.
Oo, sige pre.
Oo.